Welcome to GALANIVINZ. Mag like and subscribe ka na po.
Okay, ito na in order ko sa Shopee na radiator guard. Okay, so ayan, huwag na itong bukas. So, tingnan natin kung totoo ngayong legit ito. Kasya sa aking 450NK mga tol. So, JNT, then Shopee. Buksan natin. Okay, buksan natin itong ano. Bili natin radiator grill sa Shopee. You know. Right. Yun.
Oh!
Legit nga. 450 grills. Kaso pingaw. <laughs> Langya yung nag-handle nito. Yung nag-handle nito may kasalanan. Pingaw. Pero legit siya, 450. Nabili ko lang siya ng 1,000. Almost 970 kasama na yung delivery fee. Yan o. Ito. Oh. Sabagay, madali lang naman tong ano, repair. Tutuwid ko lang. Okay, tuwid muna natin. Medyo konti pa. Medyo ano na. Ayan. Oh, ayan o. Ayos na rin. O naman legit. Try na natin kabit. So, kabit na natin. Pwede na yan. Tara. Dito. Lop ko siya ba? Kakasya ba? Yun. So, yun pala yun. Ayan. Okay. So, kabit na natin yung radiator grill. So, mayroong pasukan siya doon. Try natin. Uy, pumasok. Pumasok.
Ah, chicharon.
Oh, sige. Isa lang. Pumasok siya. Okay. Good. So, okay. So, pasok na siya, mga tol. Pwede. Pwede, pwede. Sabi. Nakamura ako. Sa iba kasi na nasa 1.6 eh. Lalo rin sa banda dyan sa may pinagsama. Ang mahal eh. So, naghanap ako ng medyo mura. Ito pala yung kasama niya. So, ito siguro nilalagay dito. Tapos ito, yung lock. Okay. Kabit na natin.
So, dalawang pares lang. Dalawang pares. So, doon lang talaga siya. Okay. Dito lang talaga. Dito. Okay. Kabit muna natin isa. Okay, so ikakabit natin ito para makatulong to sa radiator guard para pag umandar ka na mabilis, hindi siya papahampas mismo sa ano niya, sa plate na mismong ano radiator mo. So para magiging cushion niya, para magiging shock ng iyong radiator guard kasi di ba pag malakas yung hangin diyan tatama mismo yung hangin eh. So pag wala niyan, so magdidikit mismo yung plate ng radiator saka yung mismong grill na yan. So para medyo maingay yun.
Pala to double-sided.
So dinesign niya para dyan ilagay. So ikakabit niyo. One-sided lang yan. So ang kabila wala siyang ano. So para magiging ano lang yan, magpapump <laughs> lang yan kung bilis. Then firm naman yung pagkaka ano niya. So goods na rin yan. Maganda rin naman yung itsura eh. Then nakatalikod naman siya sa mismong kakabitan. So okay lang siya. Okay. Ang problema ito parang maliit na yan, oh. Problema niya parang medyo kasi ito na yung ano eh. Maliit na yung ano. Mukhang ano, kailangan na mahaba-haba dito. So yun nga, medyo parang maliit yung binigay na nut, bolt and nuts. Pero pasok pa rin naman siya. If I were you, kung gusto niyo, pwede kayo bumili ng ano, ng replacement niya, medyo mahaba. Tapos allen siya. So yun lang, mabilis lang. Okay. Para bang ano lang, plug and play lang itong ano, radiator grill na to. Kung bibili kayo, so kayo na magkabit.
Nice. Ayos, bagay na bagay. 450NK. Okay, so yun na. Nakabit ko na yung radiator guard ng ano, radiator cover ng CFMOTO 450NK. Oh, medyo nakamura ako. Kasi kung bibili ako na sa shop, ang benta 1.6 eh. Tapos maniningil pa yung mismong labor. So ayaw pumayag ng 200 eh. Ay, ng 100 eh. Para bang nakasimangot pag 100 eh. <laughs> So dapat 200. Eh, napakadali lang naman ikabit ito. Kaya kung sakali kayo magkakabit, kayo na lang magkabit. Madali lang maikabit. Kasi kung papaano nyo pa, para kahit papaano magamay nyo yung motor nyo. Ayan. So yun, nakamenos talaga ako dyan. From canvassing ko, nasa 1.6. So pumalo lang ako ng 900 plus. Wala pa 1,000. So goods na goods na. 450NK pa. Legit. Legit. Okay, ganda. Forma. Pumorma lalo. Ganda. Yes. Okay mga tol. So yun. That's it. Sa magpapalagay ng radiator cover. Yes. Shopee na lang kayo. Suabe. Nakamenos na ako. Ang ganda pa ng item. Legit. Thank you, seller. Alright. Okay mga tol, so sa mga gusto malaman kung ano yung link ng mismong Shopee na ano, ito po yun. Yan. And then, kasi pre-order ito eh. So magme-message naman siya, sasabihin sa inyo nasa 7 to 10 days yung delivery. So magwe-wait ka talaga. So nagantay naman ako, sinabi ko sa kanya na I'm willing to wait. So it happens, medyo napaaga, napabilis. <laughs> Nagulat na lang ako, diyan na yung order ko. So goods na rin. Good, maganda kausap si seller, saka quality yung product.